So yun mga ka-taste buds, ayan, hi sa inyo, samahan nyo ako magluto ng, ay, samahan nyo kami magluto ng munggo. So ito mga ka-taste buds, na i-prepare na namin ang mga ingredients. Siyempre, ipakikita ko sa inyo yung mga ingredients na gagamitin namin. Ito mga ka-taste buds, so pang malakasan talaga itong ingredients, oh. Oh. Ito yung ampalaya, so ayan. At syempre, tokwa, sibuyas, bawang, kamatis, dahon ng ampalaya, o di ba? May bunga na ng ampalaya, may dahon pa ng ampalaya. And syempre, ang magpapasarap sa ating munggo, Knorr shrimp cube. At yan, para maglasang ano, hipon, di ba? At ito naman, chicharon, 2 piraso. At syempre, meron tayo ditong tinapa. Okay lang na maglagay tayo ng Knorr shrimp cube kasi ang sahog naman natin ay tinapa. Pero pwede pa rin kayong maglagay ng kahit na anong karne, kahit manok, baboy, baka, kung ano ang trip nyo, basta ilagay nyo. Okay? So ayan, and syempre ito naman yung munggo, napakuluan na din at malambot na rin yan. Yung iba ang ginagawa dyan, binababad ng ano, mga ilang araw bago lutuin, yung halos yung balat ay nag-aano na. Nasubukan nyo na ba yun? So ayan, ito kasi ano, binabad namin ito kagabi and medyo lumambot at pinakuluan, kaya goods na goods pa din yan. Ayan. So syempre, ayun na yung mga ingredients na gamitin namin. Aba, ano pang ginagawa natin? E di simulan na natin yung lutuin. Sindihan muna natin ang kalan, painitin, and then maglalagay tayo ng mantika. So ayan mga ka-taste buds, so umiinit na. Kaya naman maglalagay na tayo ng mantika dyan. Pwede na yan, kahit medyo may tubig-tubig pa yan. Narinig niyo yan, yung sizzling. Yan o, napakaganda, di ba? Sarap sa tenga niyan. Ayan, mainit na ang mantika. So, syempre, gagawin natin, prito muna natin ang tokwa. Mga ka-taste buds, hindi muna tayo magsasangag ng kanin ngayon kasi araw-araw tayo nakasinangag, di ba? So, ayan. Prito muna natin to. So, ayan, mga ka-taste buds, luto na. Lagay na natin sa lalagyanan. O, di ba? Medyo, naano nga lang yung pagkakaluto ng tokwa. Dumikit kasi. <laughs> Pero ayos lang yan. O, maganda pa rin naman yan at saka masarap. Malutong pa rin naman. O, gisa na natin sibuyas, bawang, kamatis. Pagsabay-sabay na yan. Ganda ng style, oh. Mausok. Astig. Kaya haluin muna natin ulit. Ayan. Kapag ganyan na, o, lagay na natin tong ano, tinapa. O, bango-bango na to. Kasarap ulam niyan, tinapa.
Mga ka-taste buds, maglalagay muna ako dito ng patis. Pampalasa. Hayaan muna natin na magisa. Bango. So mga ka-taste buds, so haluin muna natin. Naku, napakabango na talaga ng tinapa. Then lalagyan na natin yung pinakuluang munggo. Ayan, ganyan lang kasimple yan, no? Pagkagisa nyo, ilalagay nyo yung ano, yung pinakuluan yung munggo. Kung medyo ano pa kayo sa tubig, pwede kayo magdagdag. Ayan din, halu-haluin natin. Then maglalagay na tayo dito ng 2 pirasong Knorr shrimp cube. Ayan, isasabay na natin yan sa pagkulo nito. Ito yung una. Bango niyan. Lalong sasarap yan. Basta haluin nyo lang maigi. Para yung ano, yung lasa ng shrimp cube humalong maigi dito sa sabaw ng munggo. Pag medyo natutuyuan yan, pwede kayo magdagdag. Tapos dagdag na lang kayo ng pampalasa. Ganun lang pag-a-adjust niyan. Solid yan, no? So ito mga ka-taste buds, kumukulo na. At yan, haluin muna natin yan. Yan naman, luto na din naman yan dahil napakuluan na yung munggo. So mas niluluto pa natin yan para mas lalo siyang lumambot at mas maging mas masarap, di ba? So ayan, amoy na amoy yung ano, yung hipon, pati yung ano, combine yung hipon at saka yung tinapa. So ilagay natin ngayon itong ampalaya, bunga ng ampalaya. Ayan, ayusin muna natin. Then pakuluan natin bago natin haluin. Lagay naman natin itong tokwa. At pwede natin haluin yan. Oh, tignan nyo. Tignan nyo kung gaano kaganda ang pagkakaluto ng munggo. Napakaganda. Tama lang yung dami ng sabaw. Yan. Pakuluan pa natin to ng 2 minuto. Then lagyan naman natin yung ano, yung ano tawag dito, yung dahon ng ampalaya. Haluin na natin to. Napakuluan na ng 2 minuto. Lagyan natin yung dahon. Dahon ng ampalaya. Madami-dami din yung dahon ng ampalaya. Masarap kasi yan. Kaya dinamihan na din. Lagyan nyo lang yan sa paghalo.
Sarap yan, maraming gulay sa munggo. Overload. Yung iba ayaw ng munggo na masabaw, yung iba naman gusto may sabaw. Ito naman parang katamtaman. Yan, mabilis lang maluluto yan, no? Pero gawin natin, pakuluan pa natin ito ng mga 3 minutes. Then luto na rin kaagad yan. Ito mga ka-taste buds, ayun, oh, yung kulay dilaw na yan, yan yung Knorr Shrimp Cube. Kaya kailangan natin haluin yan para ma-mix ito lalo. Pero natikman ko na ito, masarap naman. Panalo na yung lasa. Eh, luto na yan, no? Lagyan na natin itong chicharon. Haluin muna natin. Ayan. Panalo na yan. Parang naging overload pa nga siya eh. Diba? Munggo overload kasi ang daming chicharon. So maglalagay pa tayo ngayon ng chicharon. Lalagyan pa natin yan sa ibabaw. So ayan, luto na. Napakasimple at napakasarap na munggo na napakadaming sahog, diba? Mukhang madami pero napakasimple ng mga ingredients. Ayan. Kaya kung nagustuhan niyo yung ganitong luto, aba, subukan niyo na rin yung ganyan. Napakagandang style ng pagluluto ng munggo. Subukan niyo na rin.